Binabati ko ang lahat ng mga Pilipino sa loob at sa labas ng bansa sa pagdiriwang ng ikasandaan at dalawamput anim na anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Isang karangalan na mapabilang sa lahing Pilipino na mga ninuno ay magiting at nakipaglaban upang maibalik ang kasarinlan at kapayapaan sa ating bansa. At bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakot, pananakop at pag-aapi. Sa pagharap natin sa mga hamon ng modernong panahon, nawa ay pagtitibayin natin hindi lamang ang ating katapangan, kung hindi pati na rin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan. Mga kababayan, tayo ang mukha ng bagong Pilipinas. Sa sarili nating pamamaraan, maaari tayong maging bayani ng ating makabagong panahon. Gamitin natin ang ating dunong at sipag sa bawat gawain. At ang pinakamahalaga, maging mapakumbaba, mapagmahal sa bayan at marangal tayo sa lahat ng oras. Habang binabaybay ang daan tungo sa kinabukasang puno ng pag-asa at oportunidad tungo sa bagong Pilipinas na matagal na nating ipinapangarap. Muli, isang makabuluhang araw ng kalayaan sa lahat. Mabuhay ang malayang sambayanan ng Pilipino, mabuhay ang Republika.